Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
May mga nakikita ang ilan na hindi nakikita ng iba. Mga kababalaghan na hindi maipaliwanag ng dalawang bukas na mata, maliban sa isa. Ang third eye. Ang kwentong mapapakinggan natin ngayong gabi ay tungkol sa pagkakaroon ng third eye at ang mga misteryo at kilabot na nakadikit dito. Oras na, mabuksan mo na ito. Magandang gabi sa iyo. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Ang dalagang si Lara ay may third eye. Iyong mata na nakakakita ng mga bagay na mahiwaga. Iba't ibang kwentong kababalaghan ang naranasan ni Lara dahil sa hindi maipaliwanag na pagkabukas ng kanyang third eye. 7 taong gulang lamang siya nung unang makaengkwentro ng kababalaghan. Kasama niya ang kanyang pinsan na si Raquel. Kaedad lang din niya. Tanghali noon at nanonood sila ng telebisyon. Nasa kwarto naman ang kanilang lola at sinusulit ang siesta. Hinayaan na lamang silang dalawang magpinsan na magbabad sa telebisyon basta wag lang daw silang lalabas ng bahay. Nanonood sila ng isang noontime show at panay ang tawanan nilang magpinsan. Sinasabayan pa nila ng pagkain ng ice candy na ginawa ng lola nila. Nakaupo silang pareho sa sahig dahil nasa mababang pwesto ang kanilang telebisyon. Nang magpatalastas na, nagmamadaling tumayo si Raquel. Tinanong siya ni Lara kung saan ito pupunta. Sumagot si Raquel at sinabing pupunta siya saglit sa bakuran para ipatuka sa mga bibi ang natira niyang ice candy. Tumango lang si Lara at saka hinayaan nang umalis ang pinsan na si Raquel. Natapos na ang mga patalastas, pero hindi pa rin nakakabalik si Raquel. Nainip na si Lara. Tumayo na siya para puntahan sa bakuran ang pinsan nang bigla na lamang sumulpot si Raquel mula sa likuran niya. Ikinagulat iyon ni Lara. Paanong nakarating agad si Raquel sa kanyang likuran nang di man lang niya namamalayan?
Mabuti na lang at hindi siya napatili dahil baka nagising na ang kanilang lola at kapwa pa sila mapagalitan. Nakatitig lang si Raquel sa kanya at blangko ang muka. Hindi iyon mabasa ni Lara. Hindi naman na masyadong pinagtuunan ng pansin ni Lara ang pagbabago sa galaw at itsura ng kanyang pinsan. Maya-maya pa'y panay na ang bungisngis ni Lara sa pinapanood sa telebisyon. Samantalang nanatiling tahimik si Raquel at nakatulala. Ipinagtaka iyon ni Lara dahil mas mababaw ang kaligayahan ng kanyang pinsan kaysa sa kanya. Sa madaling salita, mas madaling mapatawa si Raquel kaysa sa kanya. Doon na nabahala si Lara. Tinanong niya kung ayos lang ba si Raquel at paglingon sa kanya ni Raquel, ay bigla na lang siya nitong sinampal, sinabunutan at tinakpan ng madiin ang bibig. Dahilan para hindi ito makasigaw. Napakalakas ni Raquel gayong mas malaki naman at mas malakas ng dihamak si Lara sa kanya. Nakakabigla, nakakagulat. Patuloy ang pananakit ni Raquel kay Lara. Patuloy din ang pagiging blangko ng kanyang mukha habang ginagawa iyon. Hindi maintindihan ni Lara kung bakit hindi siya makalaban sa ginagawang pananakit sa kanya ni Raquel. Parang may puwersang pumipigil kay Lara para kalabanin ang kanyang pinsan. Hanggang sa bigla na lang siyang nakarinig ng malakas na sigaw mula sa bakuran. Dahil doon ay nagising ang lola ni Lara. Sa paglabas ng lola ni Lara sa kanyang kwarto ay siya namang biglang pagkawala na parang bula nitong si Raquel sa harapan ni Lara. Nagtataka man si Lara ay nagmadali pa rin nitong sinundan ng kanyang lola na lumabas papunta sa bakuran at doon nakita nila si Raquel na naipit sa pagitan ng mga kawayan. Puro galos ang mga braso, hita, pati na rin ang mukha. Umiiyak nitong sinabi na may maitim na hangin ang nagtulak sa kanya para maipit sa mga kawayan. Nahirapan daw siyang makaalis doon.
Hindi naniwala ang kanilang lola. Sadya lang daw malikot si Raquel. Samantalang, tahimik lamang si Lara habang iniisip kung sino ang nagpanggap na Raquel na nakaharap niya at nanakit sa kanya ng paulit-ulit. Itinago ni Lara ang mga galos niya sa kanyang lola dahil natatakot ito na magaya kay Raquel na hindi pinaniwalaan ng kanilang lola.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Ang pangalawang kababalaghan na naranasan ni Lara ay nung kolehiyo na siya. Akala niya ay hindi na niya mararanasan muli ang multuhin. Pero hindi siya nilubayan ng kanyang third eye. Nasa loob ng van si Lara isang hating gabi. Galing siya sa kanilang probinsya at pabalik na ng Maynila dahil may pasok pa siya sa eskwela kinabukasan. Gising na gising ang diwa ni Lara lalo't naparami ang nainom nitong kape habang nasa bus stop ito. Kaya panay ang puna niya sa paligid. Matulin na magpatakbo ang driver. Kaya mas lalong nagising si Lara. Tahimik ang loob ng van dahil tulog na ang mga kasabay na pasahero ni Lara. Hanggang sa biglang sumigaw ang matandang babae na nakaupo sa tabi ng driver. Pumara ito ng pagkalakas-lakas. Paos din ang boses ng matandang babae na parang galing sa mahabang pag-ubo. Ilang beses siyang pumara pero hindi siya pinansin ng driver. Nilingon ni Lara ang mga kasamahan niyang pasahero pero ni isa ay walang nagising kahit gaano pa kalakas ang pagsigaw ng matandang babae. Gustuhin mang kalabitin ni Lara ang driver para sabihin na bababa na ang matandang babae na katabi nito ay hindi niya nagawa. Mahiyain kasi si Lara. Hinayaan na lamang niyang pumara ng pumara ang matandang babae hanggang payagan na ito ng driver para bumaba. Makalipas ang mahigit 5 minuto, narindi na si Lara sa pagsigaw ng matandang babae dahil paulit-ulit lang nito na sinasabing para. Pero hindi pa rin humihinto ang driver para makababa na ang matanda. Wala naman siyang magawa kaya sinubukan niyang ibaling ang atensyon sa labas ng bintana.
Doon naaliw si Lara lalo't dumaan sila sa mga masusukal na parte ng probinsya. Hanggang sa bigla na lang huminto ang pasigaw na pagpara ng matandang babae. Nakaginhawa tuloy si Lara at ibinalik ang tingin sa kanyang harapan kung saan nakaupo ang driver at ang matandang babae. Pero laking gulat niya nang makitang wala na ang matandang babae sa tabi ng driver. Hindi naman huminto ang sinakyan niyang van. Saan nagpunta ang matandang babae? Hindi na napigilan pa ni Lara na magtanong sa driver. "Manong, nasaan po ang katabi niyong matandang babae? Yung para ng para pero hindi niyo pinapansin?" Sunod-sunod na tanong ni Lara. Naguluhan ang driver at saglit na lumingon kay Lara. "Miss, walang nakaupo sa tabi ko. Nakalagay kasi rito yung bag ko at ibang pagkain. Sinong matandang babae ang sinasabi mo?" Doon na nakaramdam ng kilabot si Lara. Lalo na nung pagtingin niya sa labas ng bintana ay nakita niya ang matandang babae na nakasandal sa isang malaking puno habang kumakaway at nakangiti sa kanya.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sa ikatlong pagpaparamdam ng third eye ni Lara ay naganap ikatlong araw bago siya magtapos sa kolehiyo. Kasama niya ang kanyang dormmate at matalik na kaibigan na si Sally. Gabi na nun. Kakatapos lamang nila mag-empake para makaalis na sa dormitoryo. Kaso biglang bumuhos ang malakas na ulan, kaya na-delay ng ilang oras ang pag-alis nila. Nagkakwentuhan muna silang dalawa at binalikan ang mga panahon na una silang nagkasama sa dorm na iyon. Sinubukang magkwento ni Sally ng mga naranasan niyang kababalaghan sa dorm, pero pinakiusapan siya ni Lara na baguhin ang topic. Sinabi niyang mahina ang kanyang loob para makarinig ng kwentong katatakutan.
Pero sa totoo lang, hindi naman siya takot. Ayaw niya lang makaramdam ang kanyang third eye at bigla na lang itong magising at maghanap ng mga kababalaghan sa kanyang paligid. Masaya na kasi si Lara dahil matagal nang nakatulog ang kanyang third eye. Dahil wala na siyang naramdamang kakaiba matapos ang engkwentro niya sa matandang babae sa loob ng van. Gusto nang kalimutan iyon ni Lara at hindi makakatulong kung makakarinig pa siya ng kwentong nakakatakot mula kay Sally. Habang nag-iisip sila ng panibagong pag-uusapan ay nagpasya silang sabay na i-charge ang kanilang mga cellphone lalo't nagbabadyang mag-brown out dala ng malakas na pag-ulan at paghangin. Chinarge nila ang kanilang mga cellphone malayo sa kanila. Nang makabalik silang dalawa sa kama ni Sally, ay itinuloy nila ang kanilang kwentuhan. Masaya na muli ang usapan dahil nailihis na ni Lara ang usapan. Hanggang sa biglang magulat ang dalawa nang mag-ring ang cellphone ni Lara. Nagtataka si Lara dahil pinatay niya ang kanyang cellphone habang nagcha-charge. Paanong magri-ring iyon? Gayunpaman ay nilapitan pa rin niya ito para sagutin. At mas lalo siyang nagulat nang makitang ang tumatawag sa kanya ay ang cellphone ni Sally. Sinabi niya yon kay Sally na katulad niyang nagulat din dahil magkatabi lang ang cellphone nilang pareho. Dinampot ni Sally ang kanyang cellphone at nakadial nga roon ang number ni Lara. Pero sino ang nagdial nun? Malayo silang dalawa sa kanilang cellphone nung chinarge nila ang mga iyon. Sinubukang i-cancel ni Sally ang tawag pero hindi niya magawa. Hanggang sa bigla na lang sinagot ni Lara ang tawag para tumigil na ang pagriring. At pinagsisihan niya iyon. Dahil sa kabilang linya, narinig niya ang pagtawa ng isang batang lalaki. Matinis at mapaglaro at parang nangungutya. Narinig din iyon ni Sally. Hanggang sa nawala ang pagtawa. Pero hindi pa rin makansel ni Lara ang tawag. Sinubukan pa niyang i-off ang kanyang cellphone pero hindi rin pwede.
Naririnig niya ang buhos ng ulan sa background ng tumatawag. Tila katabi lang nila ang tumatawag. Pero sino? Hanggang sa biglang magsalita ang batang lalaki sa kabilang linya. Nasa cabinet ako. Pagbuksan niyo ko. Pagkatapos noon ay biglang kumalabog ng ilang ulit ang cabinet ni Lara at ikinagulat nilang pareho iyon ni Sally. Sa pagkakatili ng dalawang magkaibigan ay biglang tumawa muli ang batang lalaki sa kabilang linya. Pagbuksan niyo na ako, dali na. Maglaro tayo. Hindi maintindihan ni Lara kung bakit siya napasunod ng nagpakilalang batang lalaki para gawin ang gusto nito. Habang hawak ang kanyang cellphone, dahan-dahang naglakad si Lara patungo sa cabinet para buksan iyon. Pagbukas niya ay walang ibang bumungad sa kanya, kundi ang masangsang at mainit na amoy na tila nabubulok na katawan ng isang tao. Biglang tumawa muli ang batang lalaki mula sa kabilang linya. Namaho na ang katawan ko rito. Bago kayo umalis, baka pwedeng ipahukay niyo ko?
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.